<laughs> Di kaya. <laughs> Naantok na siya. Tulog na, tulog. Tulog, wag bas... Sabi, wag maingay. Tulog. Tulog. <laughs> Oo. Tulog. Ama! Ama! Kaya tayo manok. Tulog. Pasaway ha. Sabi tulog. Kahit bata pa ako, parang alam ko na lahat. Mga lihim na pagtingin na di ko maipagtapat. Nagiging masaya ako sa tuwing kasama na kita. At nalulungkot naman kapag hindi ka nakikita. Aantay sa school na bumaba ka sa chikot at sa ating tagpuan sana ika'y sumipot. Sabay natin kakainin mga dala nating baon. Ano? Tingin-tingin ka dyan. Tulog! Pag uwi mo, gumamela, aking pabaon, simbolo ng pag-ibig kong di kayang bigkasin dahil natatakot ako baka tayo paglayuin pagsapit ng alas 4 dadaan. Dadalaw. Sa inyong bahay. Ay! Tahimik! Natulog! Natulog! Tulog! Tulog! Maglalaro sa Maglalaro! Magkahawak ang kamay, maglalaro ng tuba preso! Ma!
Kasi nakakabwisit!
Bakit? Ama, natakot ako sa liig. Ama. <laughs> Nakikiliti ako. Mama! At kapag pagod ka na, ay bibili kita. Oh, natakot ako sa ulo. Dali na, ready na siya. At doon iinumin sa ating tagpuan, masaya nagkukulitan habang tayo nagduduyan. Kislap ng iyong mata'y di kayang limutin. Sa ating tagpuan ay naghihintay pa rin. Umukit ka sa puso ko, di naman. Tulog na siya.